Hello, no, so ngayon, no, dito sa atin, no, hindi tayo naliligtas dahil sa anuman yung mga nagawa natin or sa pagiging mabuti ba tayong tao or sa mga mabuting gawa natin sa kapwa or sa paglilingkod natin sa ating Panginoon. Hindi tayo naliligtas sa pamamagitan ng mga gawa na ito, kundi sa pamamagitan ng ating Panginoong Kristo. Kinuha niya yung mga kasalanan natin at ipinako niya doon sa krus sa pamamagitan ng kanyang pagkamatay sa krus at ipinako niya doon upang tayo ay malinisan sa pamamagitan ng kanyang dugo, precious blood. Kaya kung may mga tao pa rin, no, na magmayabang or magmayabang sa kanilang sarili na sila ay maliligtas dahil nga mabuti silang tao, yan po ay kasinungalingan dahil ang katotohanan po, ang isang tao maliligtas sa pamamagitan ng kanyang pananampalataya sa krus dahil ang kanyang kasalanan ay kinuha ng ating Panginoon at ipinako sa krus upang ang lahat ng tao ay malinisan sa pamamagitan ng pananampalataya sa ating Panginoong Kristo. Siya lamang ang tanging daan natin. Sa pamamagitan ng kanyang kamatayan sa krus, tayo ay nagkaroon ng daan. Tayo ay nagkakaroon ng daan patungo sa Ama. Sinasabi niya dito sa kasulatan, "I am the only way to the Father. I am the way, the life, and the truth. No one comes to the Father except through me. I am the door, I am the bread of life, I am the resurrection." Klarong-klaro ang sinasabi ng ating Panginoong Kristo. At ang tao maliligtas hindi sa pamamagitan ng kanyang mga nagawa, kundi sa pamamagitan ng kanyang paniniwala or pananampalataya niya sa ating Panginoong Kristo. Ang tao maliligtas by faith, not by work alone. Kung ang isang tao nagsasabi, "Buo yung pananampalataya ko sa aking Panginoon," pero kakulangan, kulang pa rin yun sa iba kanya, sa kanyang mga ginagawa, kumbaga conflict. Conflict yung ginagawa niya sa kanyang mga pananampalataya. Yung tao na yan ay hindi pa talaga siya, kumbaga, totally, no, na totally saved by Christ. Kasi ang lahat ng tao na nanampalataya sa Panginoon by whole heart, wholeheartedly, is iyon yung mga tao na inaalay pati buhay at kinakalimutan ang lahat for Christ's sake. For Christ. Kaya tayo maliligtas sa pamamagitan ng ating pananampalataya at paniniwala sa ating Panginoong Kristo, not by work alone. Kasi sinasabi dito ni Santiago na ang tao, na ang katawan patay kung walang kaluluwa.
Ganon sa atin dito. So wag sana tayo magmayabang kung ano man yung nagawa natin sa kapwa natin, naging matulungin man tayo or marami tayong nagawa or sa ano man yung nagawa natin. Dahil ang kaligtasan nasa sa ating Panginoong Kristo, kung paano niya tinanggal, kinuha yung kasalanan sa mundo, sa atin, sa akin, sa iyo, upang ipako niya sa cross, upang tayo ay malinisan sa kanyang mahimayaon or precious blood. By grace, by grace, by faith. You are saved by grace, by God, by faith in Christ. So wag sana tayong magiging mapagmataas or mapagmayabang sa ating kapwa na kunwari tayo ay matuwid sa harap ng mga tao at iniisip pa natin yung sarili natin na mas lamang tayo kaysa sa iba na hindi sumasampalataya. Kasi hindi mo alam pagdating ng araw kung ano ang mangyayari. Sinasabi ng ating Panginoon Kristo, marami ang nauna ngayon na pagdating ng araw ay mahuhuli at marami ang nahuli ngayon na mauna pagdating ng araw. Ito ang katotohanan ng ating buhay dito sa mundong ito, na sana huwag tayo magmayabang kundi patuloy tayong mananampalataya sa ating Panginoong Kristo, dahil ang kamatayan ng ating Panginoong Kristo dito sa krus nagbibigay ng kahulugan sa ating buhay upang tayo ay magkaroon ng daan patungo sa Ama. Hindi para tayo ay parusahan, hindi para sa ano man yung habol or ano man yung expectation or ano man yung mangyayari, kundi para tayo ay magkaroon ng daan patungo sa Ama sa pamamagitan ng ating Panginoong Kristo, dahil He took our sins and put it on the cross. Tinanggal or kinuha niya yung mga kasalanan natin at ipinako niya sa krus upang tayo ay magkaroon ng relationship to the Father through Christ. So huwag sana tayo magmayabang. So ano man yung meron tayo na lamang ako sa ganito, ganito, mas matuwid ako kasi gano'n, huwag kayong maganon. Kundi patuloy tayong magpakumbaba. Kasi ang gusto ng ating Panginoong si Kristo sa atin is tayong lahat ay magpakumbaba. Dahil lahat ng mga tao magpapakumbaba, itataas, at ang mga tao nagpataas sa kanilang sarili or tingin nila sa kanilang sarili na mataas ay ibababa. According nga dito sa sulat ni Lucas, no, patungkol sa isang parables noong sinabi ng ating Panginoong Kristo na sinabi niya isang parables patungkol sa mga tao na nagsasabi na sila ay matuwid at lamang sa iba, patungkol doon sa isang Pharisees na pumasok sa isang templo at humingi ng kapatawaran at nagsasabi din siya no na hindi ako katulad ng mga maniningil ng buwis na ganito, ganyan, nag-aayuno ako dalawang beses sa isang linggo. Pero yung isang maniningil ng buwis, hindi man lamang makatingin doon sa simbahan o sa templo at nagpupukpok siya sa kanyang puso at sinasabi niya, "Panginoon, Patawarin mo ako na isang makasalanan." Pero mas siya pa yung pinapatawad ng Diyos kaysa doon sa isang Parisiyo. Siya yung nagiging matuwid sa harapan ng Panginoon kaysa doon sa isang Parisiyo. So ganito ang mangyayari pagdating ng araw na lahat ng mga tao na nagpapataas sa kanilang sarili ibababa at yung mga tao nagpakumbaba itataas. We are saved by faith, by grace alone, by faith, by faith alone, by faith, by grace. Sa ating Panginoong Kristo. Huwag sana tayong magiging, hindi ko sinasabi na by faith tapos hindi natin kasi kung ang isang tao na mumuhay by faith in Christ, nananampalataya sa ating Panginoong Kristo, ang tao na yan is mananatili siya in holy. Iiwas siya sa lahat ng mga kasalanan, kung ano man yung mga bagay na sinasabi or nakikilala na hindi kinalulugdan ng Panginoon, kundi mananatili siya in holy by faith, by the grace of God, by the word of God. Mananatili siya or susundin niya ang kalooban ng ating Panginoon. Yun yung sinasabi dito. So mananatili tayong matatag sa ating pananampalataya sa ating Panginoong Kristo dahil alam natin na sa ating pananampalataya sa ating Panginoong Kristo, mayroon tayong buhay na walang hanggan according dito sa pangako ng ating Panginoong Kristo. So hanggang dito na lang, no. Maraming salamat and God bless everyone.